Binabalot ng kamatayan ang lupa. Ang Estados Unidos ay nakakaranas ng pinakamasama nitong pagsiklab ng trangkaso sa loob ng fifteen na taon na may thirteen thousand patay. Ang mga ospital sa Japan at China ay napupuno. Ang nakamamatay na virus na ito ay nagbabala sa atin. Ang katapusan ng mundo ay malapit na at dapat tayong magsisi. Ngunit ang mga tao ay abala sa paghahanap ng mga bakuna, ngunit ayaw humingi ng kagalingan ng Diyos. Ang mga tao ay natatakot sa sakit, ngunit hindi natatakot sa kanilang sariling mga kasalanan. Nagsusuot sila ng mga mask para sa proteksyon, ngunit tumanggi silang magsisi at humingi ng kapatawaran. Sinabi ni Hesus, "Malibang kayo'y mangagsisi, ay mangamamatay kayong lahat sa gayon ding paraan." Lucas chapter thirteen, three. Bakit maghihintay hanggang sa dumating ang kamatayan upang magsisi? Magsisi ka na ngayon. Lumayo sa kasinungalingan, kahalayan, kahambugan, inggit, at lahat ng kasalanan. Sundin ang mga turo ng Diyos at tanggapin ang kanyang proteksyon. Kung handa kang magsisi sa harap ng Diyos. Amen. Binabalot ng kamatayan ang lupa. Ang Estados Unidos ay nakakaranas ng pinakamasama nitong pagsiklab ng trangkaso sa loob ng fifteen na taon na may thirteen thousand patay. Ang mga ospital sa Japan at China ay napupuno. Ang nakamamatay na virus na ito ay nagbabala sa atin. Ang katapusan ng mundo ay malapit na at dapat tayong magsisi. Ngunit ang mga tao ay abala sa paghahanap ng mga bakuna, ngunit ayaw humingi ng kagalingan ng Diyos. Ang mga tao ay natatakot sa sakit, ngunit hindi natatakot sa kanilang sariling mga kasalanan. Nagsusuot sila ng mga mask para sa proteksyon, ngunit tumanggi silang magsisi at humingi ng kapatawaran. Sinabi ni Hesus, "Malibang kayo'y mangagsisi, ay mangamamatay kayong lahat sa gayon ding paraan." Lucas chapter thirteen, three. Bakit maghihintay hanggang sa dumating ang kamatayan upang magsisi? Magsisi ka na ngayon. Lumayo sa kasinungalingan, kahalayan, kahambugan, inggit, at lahat ng kasalanan. Sundin ang mga turo ng Diyos at tanggapin ang kanyang proteksyon. Kung handa kang magsisi sa harap ng Diyos. Amen.